Saan kaya si Kagawad? Mapuntahan ko nga nang magkaroon ng trip. Uy, Kagawad!
Oh,
Ang gagawa mo?
scatter kami.
Bah, putya.
Tropa ko. Talo na nga eh.
Mukhang nagbakas kayong dalawa.
Oo eh. Kumupit ng 30 sa nanay niya eh. Nag-30 kami.
Putya.
Makabawi.
Kagawad, tigilan mo na yan.
Ah.
Eh, medyo may naisip akong palaro doon. Eh, boring ako eh.
Sige, tara, tara.
Kaso nga lang, ikaw ang papapremyo.
Ay, walang problema doon. Makakabawi naman dito eh.
O sige.
Sige, sige, sige.
Ano, Kagawad? Game?
Tara, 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 tara.
Let's go!
Ayan na, kay Toto. Ayan, tignan mo yan, guhit na yan. Diyan ka lang. Tapos tatlong ikot lang. Yung straw sa bibig mo, pag na-shoot mo rito, ay maliwanag na 20 pesos ka na yan to ha. Ayos na, game na. Ikot! Ikot! Isa, dalawa, tatlo, game!
Shoot mo!
Shoot mo! Shoot mo!
Shoot mo!
Hindi mo pa na-shoot. Tignan mo muna, shoot. Shoot mo kasi. Pag na-shoot mo rito yan, okay na. Meron ka na, alam mo na yun.
Meron. Ay, mukhang malaki-laki na meron ka na, alam mo na yun.
Ano yung pag ikaw eh. O, dad, sige ha. Ikot!
Lima.
Lima, siyempre, malaki ka na eh. Dalawa. Tatlo.
Ito na, kayo lang.
Apat. Lima, sige. Shoot mo ha. Shoot mo.
Shoot ko lang ba ito?
Oh, pag-shoot ko. Asa na, ba't di mo shoot? Asa
Alam ko na yan eh. Sabi ko na nga eh.
Nasa dapat? Wala kang premyo, hindi mo naman na-shoot eh.
Paano naman yung shoot eh? Huwag ka na ako.
Okay, John Ray, shoot mo lang dito ha. Pagtapos mo umikot ng tatlo dito.
Oo.
Meron ka ng 20 pesos! Yay! Okay, ikot, ikot, ikot.
Ikot.
One, two, three.
Parang pambata naman yan.
Okay. Shoot mo na rito.
Shoot mo din, ah.
Lapit.
Oo,
Huwag mo hawakan. Ah, galing John Ray ah. Ah, galing ah. Galing ah. Galing John. Galing John. Galing John. Galing John.
Mukhang malupit to ah. Bago paligo to ah. Game, game, game.
Naligo ka na ba?
O, iikot ka lang ni Kuya Dedsky mo ah.
Ako konti.
Lima lang. Pagka na-shoot mo yung straw, JD, pag na-shoot mo rito, okay na, meron ka lang
Yuko, yuko. 20 pesos. Ikot ka ganun ko kasi para maganda ikot.
20!
Okay, okay na yan.
Huwag mo na hawakan niya na.
Okay.
Game! Yo, uy, nahilo-hilo pa to ah. Nahilo-hilo to ah. Nahilo-hilo to ah. Shoot mo! Shoot mo! Huwag mo hawakan! Shoot mo lang! Shoot mo! Shoot mo! Dedsky! Dedsky!
Ay.
Ikot mo sa kaling tutong. May lakad pa yan oh.
Ah, okay. Ikot. 1, 2,
Pupunta pa ng market-market yan eh.
3, 4.
Parang madali ito.
Nakakailo pa naman.
Magaling sa mga shootan to eh. Oh.
5. Go!
Itsura pa lang eh. Oh. Hello.
Nakakailo.
Ay, uy, putang na. Ang galing ah. Ang galing ah. Ang galing ah. Ano nga rito? Wala ka tuloy 20. Mag-miss ka na, di ka makaka-market-market, wala kang 20.